Hi, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, nandito naman tayo sa isang panibagong video na ating tatahakin. Ayan, nandito na tayo sa Metro Train Station kung saan mag-aabang ulit tayo ng uh, train. So, meron pa tayong five minutes ng paghihintay sa train. Ayan, so hindi masyadong matao ngayon dahil Friday. Ay, nakakahingal talaga. And dalawang araw tayo yata, dalawang araw o tatlong araw tayo hindi nakapagawa ng video. Last is nung uh, Sunday, I think. Eh, Sunday, so ano na, five days na tayo hindi nakakagawa ng video. So kasi guys, uh, natatandaan nyo na nung Sabado is nag uh, twenty-four hours kaming uh, duty, as in twenty-four hours na walang close ang salon namin. So nagtrabaho kami ng uh, Sabado hanggang kinabukasan ng Linggo na walang sara at walang close. So nung umuwi kami is uh, mga alas nuwebe na ng umaga. After nung alas nuwebe ng umaga is uh, nag, uh, may plano kasi kami ng mga friend ko na mag uh, liligo ng beach ko. So after nun is mga alauna siguro kami nag uh, umalis, lumakad kasi yun nga nag-prepare pa. So walang tulugan, straight talaga. Uh, from work, uh, tapos uh, nagluto, nag-prepare kami ng mga food para sa dadalhin namin sa beach. So kaming mga nagtatrabaho ng salon, wala talaga kaming tulog. Uh, ano kami, dahil nga nag-prepare, so alauna kami umalis. So ayun, nag-enjoy naman kami. Uh, nakita nyo naman siguro yung post ko na video and sa reels ko, ayun. Uh, ang daming ganap, as in enjoy, masaya dahil puro kami mga bex. And then meron kaming nakilalang isang grupo doon na may mga lalaki at babae. So nag, uh, nag ano kami, nag nagtawag niya, nag-join kami, nag-join kami sa isang group. So meron kaming mga video okay, nagkantahan, uh, nagsayawan, ayun. So super enjoy. And alam niyo namang hindi mawawala din yung inuman. So kahit walang tulog, nakipagbardagulan sa inuman. So ayun ang ano, uh, at least isang pagod na lang. Kaya dalawang araw din akong bagsak nun. Buti na lang kamo, wala kaming pasok ng two days. So nakapasok ako nun is Tuesday na. <clears throat> Tuesday na, so uh, at least nakapag-relax. Pero nakulangan pa ako nun actually. So Ah, hindi ako gumala. Hanggang ngayon hindi ako gumala, hindi ako pumunta sa mga house ng friend ko dahil nga mas gusto ko magpahinga. Kaya ayun, ah, nakapag-relax naman ng bonggang-bonggang relax. So ngayon, Friday, so okay na okay na yung katawan ko dahil nakapag-relax na ako ng maayos. So ayun, ah, ang friend, mga friend ko nagyayaya na naman ng mga bardagulan na inuman. So hindi muna ako nakakapunta doon dahil nga ah, nag-relax muna ako. So ngayon, ready ready na naman ako. So update ko kayo guys kasi nandito yung train, maingay yung train.
الانتباه، القطار المتجه إلى اتصالات من E N سيصل إلى الرصيف رقم Your attention, please.
Ayan yung train sa kabilang part. So yung, ah, yung part namin dito is paparating na.
The train to Etisalat by E and will arrive at platform one.
Ayan, pakita ko sa inyo. Alis na siya, tapos yung kabila is darating na. Ayan, nandito na tayo sa um, bus waiting area. So maghihintay tayo ng bus ng uh, eight minutes. eight minutes ang hihintayin nating bus. So maraming waiting dito. Maghihintay tayo ng eight minute na bus. And then hopefully makarating tayo dun sa lugar kung saan tayo bababa. At tapos uh, sana may bus din akong masasakyan na papunta ng salon namin kasi sobrang init. Napakainit ng panahon. Alam niyo yung init na maglalagkit talaga yung mga balat ninyo. Alam niyo yung init na uh, kakalabas niyo lang ng bahay, as in pawisan na kayo. Yun ang ano, yun ang uh, nakaka-stress. Nakaka-stress na init. Grabe, at alam niyo oh, kahit kaliligo ko lang pero pawis na pawis ako dahil sa init. And ang malala pa nito is pagdating pa sa salon, nagpapatuyo ako ng ano, nagpapatuyo ako ng katawan ko gamit ang blow dry. Kaya yun, uh, anyway, uh, back to ano nga tayo, back to uh, basic ng pag-uusap. Ayun na nga, mga kasama ko, since natapos kaming uh, mag-swimming nung Sunday. So, after nun hindi pa kami nagkikita, which is five days na ngayon na hindi kami nagkikita. Nagtatampo na sila. Nagtatampo na sila sa akin dahil nga hindi ako nagre-reply, hindi ako sumasagot sa tawag nila. Yung tipo kasing gusto ko muna magpahinga dahil nga, alam niyo yung every, almost every night sila nagiinuman. And ang pinakamas malala pa is hindi sila nauwi nang hindi sumisikat ang araw, hindi natatapos ang inuman o tagayan nang hindi sumisikat ang araw. Most especially, ano, may pasok pa ako. Eh, tingnan nyo ha, uuwi sila mga five thirty.
Dito, ang bilis ng sikat ng araw. Ang bilis ng sikat ng araw dito sa Dubai. Pero ang uh, pag uh, kulimlim ng gabi, ang tagal. Biro nyo kahit alas siyete na, alas siyete na, uh, seven thirty na, ano pa rin, ma, may, may sikat pa rin ng araw, ganyan. Ma, ano pa rin, anong tawag yun sa Tagalog? Basta may sikat pa ng araw siya. Kahit seven thirty na. So, eh may pasok na ako. May pasok ako ng, kailangan ko gumising ng eleven. Kasi magpe-prepare pa, magsasaing pa ako. Hindi, hindi naman ako nagluluto ng ulam, pero nagsasaing ako. So, hindi ko naman, hindi naman pwedeng pag, pag, uh, pagising ko, babangon agad ako tapos maliligo. Hindi naman pwede kasi masisira ang mata natin nun, di ba? So, ang inaano ko, nakakapagod tapos magbabiyahe pa ako. Magbabiyahe pa ako papunta doon sa lugar nila, magbabiyahe pa ako pa uwi. Eh, hindi naman ako makakatulog ng hindi ko kama dahil naghahanap talaga yung katawan ko ng sarili kong kama. Kaya umuwi talaga ako. At saka ayokong umuwi ng, uh, nang uuwi ako para lang magtrabaho. Okay lang sana kung kinabukasan, ano, uh, day off ko, okay lang na kahit uh, doon ako matulog and kahit na hindi ako makatulog, basta kinabukasan, hindi ako papasok or wala akong pasok, ganon. Eh, ang hirap-hirap kasi may pasok ka. Tapos ano, ah, nagagalit sila pag uh, ihinto na or mag-aayawan na, na kahit uh, meron pang alak. So, ang hirap, ang hirap mag-adjust sa mga kaibigan ko. Kaya minsan, na ano na lang ako na umuwi na lang ako. Umuwi na lang ako kahit uh, magagalit sila or mas, mas okay na hindi na lang ako pumunta kaysa sa umuwi ka ng hindi pa nila gusto. Ayun. So, ayan na, may bus na. Tingnan ko yung bus na paparating kasi ayan, may dalawang bus na. Tingnan nyo ha. Ayan, may dalawang bus na pero sa kasamaang palad, hindi yan yung bus na sasakyan ko. Kasi, ah, uh, alam niyo naman yung bus na sinasakyan ko, di ba? Yung uh, up and down. So, ayan, hindi yan yung bus na ang sasakyan ko. Dalawa na sana yung bus na dumating pero maghintay pa tayo kasi sabi nga doon sa timing hours is eight minutes. So, siguro mga five minutes na lang para dumating yung bus. Ayan, nandito na ako sa salon. Nakapag-blow dry na rin ako ng hair. Yan, tuyo na yung hair ko. Tapos mamaya magpapa-fresh tayo at magpa-plancha tayo ng hair. Kasi baka may mga biglaang visitors tayong dumating. Charis. Baka may mga mayor na darating. May mga special guests tayong darating mamaya. So, mag-ready-ready muna tayo. So, for now, Magtimpla muna ako ng kape. Actually, may kape na yung loob. Ayan, may kape na. So, lalagyan ko na lang siya ng water para makainom tayo ng... Kaso lang wala akong ano, wala akong pandesal. Hindi na nga ako dumaan kasi nga medyo late na tayo. And twelve thirty na kasi ako nakalabas sa bahay. So, iniisip ko magbabiyahe pa. And hindi ko alam kung anong oras darating yung bus tsaka metro. One time ba, madam, libre yung bus nyo? Nakalibre ka ba ng bus one time? Nung isang araw? Libre? Bakit kaya?
Sira yung ano.
Lahat daw, no?
Mm, sira yun.
Lahat ng bus noon, nung time na yun, nakalibre kasi kami ng bus nung isang araw, pagsakay. Walang, ano, tap card. So, malaking bagay na rin yun na nakalibre kami ng bus. Diyos ko, mahal ang bus. Kung alam niyo lang. Mahal ang bayad sa bus. Pero ano, isang bayaran lang yun. Pag sumakay ka ng metro, train, tapos magbabus ka, isang bayaran lang yun. Hindi nakakaltasan yung pagsakay mo ng bus. So, ayan. So, guys, inom muna ako ng kape, guys, kasi magre-ready pa ako. Magpapa-fresh pa ako, magpa-plancha pa ako ng hair. So, dito na lang magtatapos ang aking video for today. Thank you so much po sa lahat ng mga manonood at sa nanonood ng aking mga video. But please don't forget to like, comment, and share para po updated kayo sa mga pinopost nating video. And don't forget to click the bell notification para updated kayo sa lahat ng mga videos. Thank you and goodbye. Bye!